Jay, yung bata. Parang ano lang, nasa isang kilo lang mahigit.
Isang kilo lang mahigit.
Mabigat ay magaan po talaga. Kaya nga natakot ako magkarga ng una.
Magaan? Sorry po. Sakay na. Saan ka ba nang galing?
Dito man ako na mga ginaturon.
Nahanap ka ni Mark kanina.
Hmm, nagginang ikot ako dyan, no. Tinignan ko sa kotse.
Hmm.
Gaganon dito na ako, ti.
Hmm.
Ay, umalis talaga yan.
Baka naman ayaw mo lang talaga bigyan Mark ng turon.
Hindi, hinanap ko talaga ate yan. Promise.
Promise. Nag-alaga siya ng baby doon. Gusto nga niyang ano na eh, kunin na.
<laughs> Hindi naman.
Mag Ang talent pala ni Mark pag-alaga ng bata.
Oo, mahilig mo yan sa bata kay yung ano, ano niya, puro, puro man siya ang panganay.
Kaya nga.
Nag-alaga ano. Siya ang nag-alaga sa mga kapatid niya eh.
Ay, grabe ka, init na pala.
Viral yung sa akin yung kayo, ano niya, yung bunso nila.
Tara, balikan natin, Jay.
Yung
I see. Kain po. Dito kami kakain sa... Anong lugar kaya to? Hindi ko alam kung anong lugar to.
I love, ano, I love Pitogo.
Pitugo. Ayan, dito po kami sa Pitugo, Quezon. Dito kami kakain. Kain na ikaw dun, oh. Hmm. Pumila ka. Pila yan eh. Ha? Pila yan. Kaya ako sabi ko, ate, kumain ka na. Tara, nakakain na tayo, sabi niya. <laughs> Sabi ko, pila yan.
Nagutom na si Reyna.
Pila yan. Pila ka dun.
Reyna, Reyna.
Oh, ayan, bait ni Kuya, ni Mister J, oh. Thank you. Mark, ikaw.
Alauna na ay, ano? Yan.
Ayan, ganito po ang ano, Kalingap. Pagsama-sama, sama-sama rin kakain. Kung saan pwedeng kumain, yan. Yan po. Ang ganda dito. Plaza.
Ako rin dyan, muntik na rin.
Kaya na rin.
Ano lang na yan? Walang katapusan.
May nakaalala kay Jubal. <laughs>
Yan, di pala kay Bati.
Lasa ata ito, no?
Hmm.
Lasa.
Oo, plaza. Ang Pitugo.
Ayan, no? I love.
Pa, mag, ano ko pa? Magpanang,
Ano? Enjoy ba ang mag-scout? Enjoy. Enjoy. Enjoy ang mag-scout na. Mm, nahingi sa'yo yung aso. Sabi, may wait lang. Oh, binigyan niya. Laki niya pero kulang sa ano, taba. Taba. Kulang sa pagkain.
Ito, pakain ko yung ano. Ito na ko sa'yo na to.
Hindi na ng amo.
Papakain ko sa aso itong aking kanin. Sana all nakakape.
Kape.
Maya ako.
Yan.
Siyempre, pagkatapos kumain kape. Dahil nga po coffee is life.
Kape si Rhoda.
Kape! Gusto mo?
Kape.
Kape.
Sila. Gusto yung kapiling.
Huwag kang mag, ano, ambisyon.
Bakit? Ikaw, ayaw mo na?
Huwag kang mag-ambisyon na may makapiling ka.
Ayaw mo nang maghanap ng kapiling?
Masanay ka na na, mas, masanay ka na na ikaw lang.
Oh.
<laughs> Alright.
Malayo pa naman yung diet. <laughs> Lalakarin ko sana.
Layo.
Napansin ko sa inyong dalawa, parang kambal kayong dalawa ha.
Rina, you want coffee?
Hmm, pareho sila oh.
No?
You want coffee?
Ngayon ta.
Reyna, pareho kayo ng damit ni Rhoda, pero ang tanong, sino ang maganda sa inyong dalawa?
Wala din.
Wala.
Ah, wala din daw. <laughs> Bakit wala? Sino ang maganda sa inyong dalawa?
Ako,
Ikaw?
Hey.
oh, tinan mo. Ako pa pala eh. Sa akin ka lang nagmana?
Oo.
Ah, takot ka, takot sa si Reyna.
Oo. <laughs> Hindi naman. Walang takot ang nangyari.
Ay, grabe.
Basa ang ano, likod.
Naka-Levi's.
Ah, wala si ano yung ano.
Naka-short lang si ano, Reyna.
Hindi yan mahilig magpantalon eh.
Kaya nga.